Naghatid ng libreng serbisyong medikal ang Ayos Kalusugan Caravan sa Barangay Ederangan sa pagbabalik ng programang layuning paigtingin ang kalusugan ng mga mamamayan sa komunidad at mga kalapit na lugar. Kabilang sa mga serbisyong inialok ang libreng prenatal at pediatric check-up, konsultasyong medikal, gamot at maintenance, circumcision, at iba't ibang laboratory examinations gaya ng urinalysis, fasting blood sugar, cholesterol count, uric acid test, blood typing, HIV testing at bloodletting. Namahagi rin ang caravan ng libreng pneumonia vaccine para sa 200 na mga senior citizens, libreng ECG, dental services tulad ng tooth extraction, eye check-up na may kasamang reading glasses, bitamina at maging mga seedlings para sa mga nais magtanim. Bukod dito, isinagawa rin ang libreng animal health services at iba pang ancillary services na lalo pang pinalawak upang matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng publiko. Patuloy ang layunin ng Ayos Kalusugan Caravan na maihatid ang dekalidad at abot-kayang serbisyong medikal sa bawat sulok ng komunidad, lalo na sa mga lugar na may limitadong access sa health services. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!